Wow, Samara, mukhang ang sarap ng niluluto mo ah. Kumusta na pala yung naninira sa'yo dun sa gutuhan ni Kapitan Tutan? Ay, naku, Inday Maharlika. Alam mo, kinausap na kasi ako ng super ko. Huwag ko na raw patulan kesyo matanda na at anytime, mag-exit na rin siya sa mundong ibabaw. <laughs> May pakray-kray pa nga daw nalalaman, eh, kawawa naman. Pero tama naman yung super ko kasi kapag sinisiraan ka, hanggang dyan na lang sila. Wala silang alam. Magalit man, hindi ka gagante. Alam mo mas malupit na sagot? Eh, wala. Hindi dahil wala kang laban, kundi dahil hindi mo kailangang patulan ang mga taong ang tanging ambag sa buhay mo ay ingay. Sila yung nagsasayang ng oras sa paninira. Ikaw, magpupokus ka sa pag-grow. Umaasa silang bumagsak ka. Pero ikaw, tahimik lang. Pero tuloy-tuloy sa pagsulong. Ang taong hindi busy sa sariling tagumpay, madalas busy sa buhay ng iba. Kaya hayaan mo silang magsalita. Basta ikaw, patuloy lang na umasenso. Sa dulo, resulta at ugali pa rin ang labanan. Kaya at dahil dyan, since today is March eighteenth, twenty twenty-five, narito na ang ating panibagong sumada nationwide. Mm, okay na to. Halika na, Inday Maharlika. Kumuha ka na ng pinggan ating pagsaluhan to habang binibigay mo yung mga lucky number nationwide. For today's vlog, ang ating bigyan ng simulation ay twenty-eight twenty na ang ibig pong sabihin niyan ay mahiwagang magnanakaw. Nga nasa kasalukuyan ngayon ay ang pagnanakaw ng ating administrasyon na sadyang napakahiwaga. Kaya huwag natin kalimutan sa ng first ball ay kung natin sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Pwedeng parang taas, parang gitna at parehong baba. So tip number one, to all provinces, we have the number of ten, eleven, eleven, eighteen, eleven, eight, fifteen, twenty-three, sixteen, eight, eleven, thirty-four, twelve, thirty-four, maging ang ten, four, our number twelve, four, maging ang fifteen, ten. God bless. This is Sumada nationwide for March eighteenth, twenty twenty-five. And sa ating given number na three eighteen, of course, we have the number of sixteen five, ten seventeen. So our first lucky number, we have the number of twenty-one twenty-seven. Ating namang legendary in twenty twenty-five is number of thirteen twenty-five and fifteen twenty-eight. So our second lucky numbers is thirty-eight thirteen. That's why here we now for our strongest number for today, March eighteenth, twenty twenty-five. twenty-one minus twenty-seven equals to six, and thirty-eight minus thirteen equals to twenty-five. So, ang ating six ay pwede siya maging twenty-four, ating twenty-five ay pwede siya maging thirty-four. So, our strongest number for today, March eighteenth, twenty twenty-five, is number six twenty-four, six thirty-four, six twenty-five, maging ang twenty-five four, twenty-five twenty-four or number twenty-four thirty-four. Ayan po guys. Don't forget to subscribe. Atin namang legendary in twenty twenty-five is number of thirteen twenty-five and fifteen twenty-eight. So second lucky numbers is thirty-eight thirteen. That's why here we now for our strongest number for today, March eighteenth, twenty twenty-five. twenty-one minus twenty-seven equals to six and thirty-eight minus thirteen equals to twenty-five. So, ang ating six ay pwede siya maging twenty-four, ating twenty-five ay pwede siya maging thirty-four. So, our strongest number for today, March eighteenth, twenty twenty-five is number six twenty-four, six thirty-four, six twenty-five, maging ang twenty-five thirty-four, twenty-five twenty-four, or number twenty-four thirty-four. Ayan po guys. Don't forget to subscribe. Wow, talagang matured ka na, Samara, at talagang tama yung ginagawa mo. Ang sasarap naman ng mga niluluto mo. Sa susunod, pag-uusapan natin yung kay Duterte, kung tama ba yung mga ginawa sa kanya, yung pag-arrest sa kanya. Feeling ko kasi talagang kidnapping yun. Tsaka, hindi naman about sa kaso niya, eh, about politics yan. Kasi siyempre, di ba, marami na yung ano ngayon, malapit na yung election. Siyempre, kailangan nila magpabango, pero hindi alam, ang ginawa nila kay Duterte ay ikakasira ng kanilang karera sa politika, di ba? So, yan ang pag-uusapin natin sa Marha. Sana masagot mo rin ako sa mga katanungan kong yan, tulad ng ginawa mo ito. Kasasarap naman ng mga niluluto mo. Talagang mabubusog ako nito. Masisira tuloy ang diet ko nito. O siya, aha, eh pag-take out mo lang ako yung niluto mo. Gustong gusto ko yan. Talagang favorite ko yan since birth. Kaya dapat pag-take out mo ko niyan, ha.